Naliligtas tayo hindi sa sarili nating gawa, kung hindi sa ginawa ni Kristo lamang, at lahat po ng iyon ay sapat na.
Amen.
Naglilingkod tayo sa Diyos hindi dahil sa nakasulat. Naglilingkod tayo sa Diyos because of the Holy Spirit that is within us. Kapag busy-busy ka at hindi ka nakakapanalangin, it is the Holy Spirit that is prompting you. You have to pray first before you go to work. You ask God, God for guidance.
Yes.
It is the Holy Spirit. You have to activate the power of the Holy Spirit in your life so that hindi po tayo malilito. Ngunit si Kristo ay minsan lamang naghandog para sa mga kasalanan at ito'y sapat na. Yung mga verses po, they are, they are containing the same but different verses. Mga, mga verses na pang-support. Nang sa ganon, maalaman natin na hindi po tayo nanghuhula lamang sa pulpito. At iyo'y sapat na pagkatapos ay umupo siya sa kanan ng Diyos. Hindi para magpasarap ang buhay. Naupo siya doon para ipanalangin ka pa. Next slide, please. For by one sacrifice, not your sacrifice. For by one sacrifice, He made perfect forever. He made perfect forever those who are being made holy. Sa kanila na pinabanal ay ginawang perpekto ng Panginoon sa pamamagitan ng isang sakripisyong ginawa niya at inihandog doon sa krus ng Kalbaryo.
Amen.
He made, He made, He has made perfect. Kailan? One time? Just today? And also for tomorrow? No! It is for forever. Hindi ko alam kung anong Bible ang binabasa ninyo o nila. But as far as the Word of God is concerned, the Bible is just one. At lahat ng iyon ay tumutukoy doon sa ginawa ni Kristo doon sa krus para sa ating kaligtasan.
Amen.
Next slide, please. Huwag po kayong... Yung anointing ko po ay laging <laughs> every time I speak. Sa makatuwid, sa pamamagitan lamang ng isang paghahandog ay kanyang ginawang ganap magpakailanman ang mga nililinis.
Laksan mo.
Nis.
Yung nililinis, hindi lang yung nilinis, kung hindi nililinis. Ang, ang, ang justification, the moment you receive Jesus sa theology, you are being justified. Hindi ba, brother, make it, make it, make your sermon so short and make it so clear to everybody. The moment you receive Jesus, you are saved and you are justified. Ibig sabihin, pinawalang sala ka ng Panginoon.
Amen.
Nang ikaw ay pinawalang sala, hindi ibig sabihin hindi ka na magkakamali sa buhay.
Yes.
Hindi ka na matutumba.
Amen.
At lalong-lalo, naka-live po tayo, may mga nakikinig, tinatapos nila. At lalong-lalo, mga kapatid,
Yes.
Tayo po ay pinawalang sala ng Panginoon dahil sa kanyang ginawa.
Amen.
Sa makatuwid, sa pamamagitan lamang ng isang paghahandog.
Amen.
Palagi, para yung mga pangangaral natin dito ay hindi maging self-centered, kung hindi maging Christ-centered.
Amen.
Ay kanyang ginawang ganap magpakailanman ang mga nililinis.
Yes.
Once you were justified, then you are being sanctified. Yung sanctification dito is that God is changing you every day of your life. You can never change yourself. Hindi, hindi mo kayang baguhin yung sarili mo. Bakit? You are weak. And yet, because of the power of the Holy Ghost, of the Holy Spirit, then God is enabling you. He is making you enable to do the things of God. Bakit? You are being sanctified every day. Ikaw ay pinapabanal ng Diyos araw-araw ng iyong buhay.
Amen.
At kung ang iyong kapatiran ay nagkamali sa iyo, huwag mong aariin na siya'y marumi na.
Amen.
Sapagkat ang pinabanal ng Diyos ay hindi maaari. At ang sino man, if God is with you, then who will be against you?
Amen.
Sige po, palakpakan natin si Jesus. Gamit na natin yung word na, na justification. Ang sabi ng mga mangangaral, ang Diyos hindi lamang siya God of love, He is God of justice. Yes, He is God of justice, and that justice was met on the cross by Jesus. You know, we are talking about our, our friend, Attorney Salgado. Uh, I'm sorry, what's his name? Sagada. Attorney Zagada. Uh, it is a place in, in Philippines from, from the mountain top, Sagada.
Sagada.
Attorney Sagada, at, at uh, pinapatunayan niya that we are already justified. And God, God, ang Diyos ay, ay tapat at hindi kanya maaring hatulan doon sa minsanang paghatol sa ating Panginoon, sapagkat ang pagkakasala ng sanlibutan ay minsan nang hinatulan ng Diyos sa pamamagit, sa pamamagitan ng kamatayan ng ating Panginoon. At kung binayaran ka na ay hindi ka na maaaring hatulan pa ng Diyos for the same crime na binayaran ng ating Panginoon. God does not practice jeopardy, the law of jeopardy. Next slide, please. Higit ang nagagawa ng dugo ni Kristo palagi. Sa church na ito, no, I always pray every side. Cover this place, Lord. Cover every member of your blood, of the blood of Jesus, because the blood of Jesus says it all. Higit ang nagagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang Espiritu, inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili bilang handog na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang lumilinis sa ating mga budhi, sa mga gawang walang kabuluhan, upang tayo'y makapaglingkod sa Diyos na buhay. Do you think you can serve God by your own effort? According to this verse, we can only serve God because He allowed us.
Amen.
Sa mga gawang walang kabuluhan upang tayo'y makapaglingkod sa Diyos. Ang Diyos ang siyang naglilinis sa atin. Hebrews nine fourteen. How much more, the word, how much more shall the blood of Christ? That's why every time, tuturuan ko po kayong manalangin every time you go to your work, before going to work. You ask Jesus to cover you by His blood. Nang sa ganon, malayo po tayo sa aksidente. For one reason, because we are covered by the blood of Jesus.
Yes.
Yes, you can do your, your effort para mag-ingat. You can do your effort, people, so that you can you cannot go against the flow. You cannot uh, you cannot hit and run. You cannot experience hit and run. You can do all that. Yung mag-iingat ka sa sarili mo, yung kinakain mo, iniingatan mo, yung iyong katawan. But nothing is farther than the truth. Kapag tayo po ay nanalangin at nagpabalot doon sa dugo ng ating Panginoong Hesukristo, one hundred percent babalutin po niya tayo ng kanyang dugo and you will be safe in your life.
Amen.
Amen?
Yes.
Praise God. Next slide, please. Sige po, babasahin ko na lang ng mabilis. Gusto niyo bang malaman na tayong lahat sa katotohanan ng mensahe nito ay totoo nga ba tayo ay pinatawad at pinalaya na ng Diyos mula sa kasalanan?
Amen.
The scientific, the scientific formula for this is this. Sabi niya, kung gaano kalayo ang silangan sa kanluran. Kung ito po yung silangan, ito yung kanluran. At kailanman, kapatid, ay hindi sila magpapang-abot. Hindi kailanman magpapang-abot ang kanluran sa silangan o yung silangan sa kanluran. Kung gaano as far as the east is from the west, then ganoon nililimot ng Diyos ang ating mga pagkakasala.
Amen.
Dahil kailanman ay hindi po sila magtatagpo. Kaya nga ngayon alam na natin bakit merong East-West Bank. Nandito po si kapatid yung taga Metro Bank. Palakpakan po natin ang Diyos ng buhay. Bakit merong East-West Bank? Kasi kailanman yung East ay hindi magtatak, magtatak, magtatagpo doon sa West. Kaya merong East-West Bank. Kaya sa susunod, mag-open kayo ng account sa Metro Bank.
Bang. <laughs>
Next slide, please. At ang lahat ng sumasampalataya sa Kanya ay pinalaya.
Napasok ko na.
Sumasampalataya ka ba sa Diyos?
Amen.
Amen.
Sa, sa, sa ating Panginoong Hesukristo? Then people, hold this verse.
Sumasampalataya sa Kanya ay pinalaya na sa lahat ng pagkakasala na mula sa mga ito ay hindi, hindi kayo kayang palayain ng kautusan ni Moses. Is the word of God is clear about this matter? Even if you will all your life, people, you try to do the Ten Commandments, and not just the Ten Commandments anyway, six hundred thirteen commandments for the Jews. Then people, hindi mo kayang perpektuhin ang lahat ng iyon because every, every time, every moment, every minute of your life, you have to memorize, you have to do all these things. Eh, ang problema, tao tayo na makasalanan, at kahit nandito sa church, ay maaari tayong magkasala because there are a lot of ways by sinning, sa isip, sa salita, at sa gawa. And there are a lot of avenues from sa pagkakasala. Pride of life. Alam mo yung pride of life na tayo po, kapag meron tayong nautangan at iniiwasan natin, at nandito siya sa kabila, ikaw ngayon ay dadaan at hindi mo siya papansinin. Sasabihin mo, to the left, to the left.
To the right, to the right.
That is the pride of life, eh, no? Dahil, pasensya ka na. Bakit hindi mo puntahan yung tao? Pasensya ka na kapatid, wala pa akong pambayad ngayon. Pero next month yung kalahati. Amen? <laughs> Sige po, palakpakan natin si Jesus. Tandaan po natin ang lahat. The Lord does not practice partiality. Ang lahat ng sumasampalataya. Eh, iba kasi ang religion ko. Hindi natin pinag-uusapan ng religion. Ang pinag-uusapan natin, ang lahat ng sumasampalataya.
Amen.
Ang lahat ng naniniwala sa Panginoon ay pinalaya sa lahat ng pagkakasala na mula sa mga ito ay hindi kayang palayain ng kautusan ni Moses. Next slide please. Two minutes more. Next slide please. Kayo dating patay dahil sa kasalanan. It is, it, it is, the word of God is not hard to understand. You just have to know the past, present, and future. Kayong dating patay dahil sa kasalanan, kayong mga hentil na hindi saklaw ng pagtutuli, I won't ask, okay? Ayon sa kautusan ay binuhay ng Diyos. Sa, nakasama ni Kristo, pinatawad niya ang ating mga kasalanan. Because salvation first is of the Jew, mga Hudyo, at ang mga Hentil ay itinuturing na marumi at makasalanan. But because of the death of Jesus, you are now forgiven.
Amen.
Next slide, please. Sa pamamagitan niya ay napalaya tayo sa makatuwid, ay pinatawad ang ating mga kasalanan sa pamamagitan ng kanyang
Dugo. Amen.
through His blood, by His blood, you were justified, people. You were redeemed. And because of that, God deserved the highest praise, the clap offering. Sige po, palakpakan natin.
Akala ko ay matatapos na po yung ating mensahe, but uh, nonetheless, people, meron pong part three, and I am excited to finish this uh, this uh, series message. Sige po, tayong lahat ay tumayo. Uh, music team, please let us sing for the Lord. And let us prepare our Holy Communion materials. Sige po, tayong lahat ay tumayo at palakpakan ang Diyos sa ating kalagitnaan.